Sa ginanap na Independence Day performance ng BINI sa Quirino Grandstand, nabulabog ito ng gulo mula sa audience. Kaya maaga rin itong kasi marami raw ang naging pasaway at umakyat pa sa scaffolding. Dito nga ay napareact na rin ang newscasters na sina Kabayan Noli de Castro, Karen Davila, Bernadette Sembrano at Alvin El Chico na issue raw ang security. Pero di raw talaga maiiwasang gaano eksena lalo na't libre ang concert na ito. Yon.
Yung ito yung sa Independence Day, yung pagdiriwang natin ng Independence Day, June 12, di ba?
Yes, sa Quirino Grandstand. Correct.
Eh,
Actually, nakatatlong kanta raw sila. Pero dun sa isang kanta nila na nasa gitna, sa kalagitnaan, medyo itinigil kasi sinasabi na nga nung mga members ng BINI na ingat po, umaakyat talaga sila dun sa may oo, sa may bakal.
scaffolding.
At talaga daw talagang may nahimatay na silang nakita eh. Kaya kailangan nilang i-stop yon.
So, ibig sabihin lang yan, talagang sikat na sikat ang BINI, di ba? <clears throat> Pero kasi nga, ang sabi nga ng mga audience, lumalapit na sa harapan ng stage, di ba?
Correct.
So, yung magkakagulo-kagulo na, tapos gaya nga sabi mo, may hinimatay.
Mm.
Siyempre, ang iniisip din nila yung safety ng bawat isa.
Oo, pag nagiging unruly na talaga yung audience, 'di ba?
Oo, kasi talagang pinagkakagulo ng BINI, di ba? So, kahit anong pakiusap nilang gawin, ganun pa rin yung mga tao.
Oo.
So, tinigil nila, actually, tinigil nila eh, performance nila, di ba?
Yes, oo. Oo.
So,
Pero dapat kasi yung security eh, dapat na anticipate eksena eh.
nangyayari.
Dahil alam naman siguro hindi nila iniisip na ganun talaga pagkakaguluhan ang BINI na grabe talaga ha. Yung susunod nila Baguio, yung susunod nila iba't ibang lugar may GenSan. 3 days pa lang daw yung ano nila doon, ticket nila at sold out na daw talaga.
Sold out na. Pero yung security, parang ang hirap talagang oo, ang daming tao niyan, di ba?
Oo. Pag free kasi, oo, hindi mo talaga makokontrol.
Lalo Quirino Grandstand, napakalaki-laki ng lugar na yan, di ba?
Yes, pero puno ah, 'di ba?
Oo, siyempre, di ba? Hirap talagang kontrolin ang tao, lalo na kung talagang sabik sila sa BINI. Sabi nga ng BINI, alam namin na talagang hinihintay nyo kami.
Mm.
Pero kami rin, hinihintay namin kayo, referring sa audience, di ba?
Mm.
So, naghintayin sila, di ba, para mapanood.
Oo. So pag may mga ganyang pangyayari, ibig sabihin talagang sikat na sikat na sila.
O, in na in talaga ngayon ang BINI na actually, dumating na yung oras nila, di ba?
Oo.
Sabi nga, kapag ka time mo na, time mo na.
Oo, kasi alam ko binuo sila, sinugalan sila ng management ng during the pandemic.
O, di ba?
Akalain mo talagang ganito na sila.
After, eto na.
Oo, kasikat ngayon, di ba?
Parang SB19, di ba? Sikat na sikat din.
Yes!
Pati yung isang grupo, BGYO, o tsaka yung XOXO, di ba?
BGYO. Oo. <laughs> Sa ibang bansa naman yun.
XOXO. Sikat, sabi ko sikat din sa ibang bansa, di ba?
Yung sabi mo, soso.
Kasi naalala ko yun eh. Hindi ko alam basahin, di ba? So sabi ko, XOXO, di ba?
<laughs> Soso. Correct.
Kaya tawa na tawa si R.S. Francisco, ang ating kaibigan na Ni Gretchen sa pag-artista.
Wow.